Ah, magandang gabi po sa lahat. Ah, nandito po tayo ngayon sa, at makakapanayan po natin ang ating mga whistleblower. Ah, at ang ah, author ng isang librong Isang Kaibigan, Jesus. Jesus.
Ay! Bakit alam niya yung pangalan ko?
Huli ka, no? Jesus pa pangalan mo.
Oh my God!
<laughs> Tama, perfect. <laughs>
Lugi, hindi ko alam to, hindi ko alam totoong pangalan ni Kevin.
Nahuli ka pangalan. Nikki!
Hindi sila star witness, guest natin sila.
Oo.
Ang guest na natin,
Ayusin natin.
Oo.
pakilala mo naman ang guest natin.
Grabe ka naman, <laughs> 'di ba?
Well, well, well.
Shoot, ang laki ng daddy ko eh.
<laughs>
What's up mga anak ng KeCki? It's me, Nikki Morena.
And it's your boy, Kevin Montillano.
And welcome nga dito sa Panalo Ka with KeCki!
Panalo ka with KeCki.
Eto talaga, kasama natin ngayon. Hindi na patatagalin pa, wala na mahabang intro. Kasama namin ang mga nagsimula sa radyo dito sa Pilipinas.
Correct. Mga batikan.
Grabe ka naman makasimulat.
Chadeli.
Nikki, grabe ka. Kasabayan lang namin yung stasyon mo dati. <laughs> Oo, 'di ba? Kung makasimula ng radyo, eh magkakasabay lang tayo. <laughs>
Hindi, mga, mga nire-respeto nating D Js at batikan talaga, di ba?
Yes, sa industriya.
Wow,
Oh.
Ay, oo. Very respected, of course, Kapitan Sisa.
nirerespeto. Huwag mo ako respetuhin. <laughs>
Hala, bi. Nagbabastusan na sila.
Binastos.
Oo nga eh. Walang bastusan na magaganap.
'Di ba? Ah, okay, okay.
Sorry, sorry.
Sige, wala, wala.
Siyempre, kasama natin ang The Baklitas, Kapitana Sisa and Tita Cora.
Hello, hi!
Hi, mga KeCki.
Oh, diba? Hi, mga panalong KeCki sa inyo, diba? Na nakakatuwa.
Bakit Kiki?
Pero,
Oo nga.
Amoy patis.
Oo, baho.
grabe ang judgmental ah.
Diba? <laughs> Bakit naisip nyo kasi yun sa dami?
Di ba?
Hindi kasi Kevin tsaka
Oo nga, parang,
Oo.
Nikki.
ah, ba't hindi puday?
Ah. Oh. <laughs>
Hindi, maganda naman pag Nikki tsaka Kevin baliktad. Kike.
Oo.
<laughs>
Kike, ah, mas mabaho. <laughs>
Pero question, naka-encounter na ba kayo ng KeCki before?
Bantot pa din.
Ayan.
KeCki?
Nakatikim na kayo ng KeCki before.
Ay, siya.
Totoo?
Kung sino may pa-girl.
Kumain. <laughs> Siya talaga kumain.
Seryoso, na- nagka-girlfriend? If you don't mind me
Nagka-girlfriend.
Oo, di ba?
asking.
Mm-mm, nagka-girlfriend.
How long?
Siguro ano, sa tatlong taon nakaiba-iba din ako, parang mga apat ata.
Yak.
Ah.
Oo, pero ang, ang pangit talaga
<laughs> Naku, apat.
Dirindiri siya.
ng ari ng babae. Sorry, Nikki ah. Ang pangit kasi ng ari ng babae. Parang, parang tuwalya sa ano, kare-kare.
Oh my God!
<laughs> Pero kinain mo.
So, ah?
Oh.
Eh, paborito ko yung kare-kare eh.
Pero kumain ka. Wow!
<laughs> Akin na yan!
Kumain! Kumain ng mani. <laughs>
Grabe! Ang ganda ng
Hoy, pwede ba to dito sa
Wow!
revelation.
podcast nyo?
Hindi ko na rin alam, bahala na talaga sa ano, sa, pen, sa final product.
Oo. Oo.
Pe- curious ako, Mama Cora. Pe- kailan, ano yung naging turning point na parang na-realize mo na, um, ay, parang hindi talaga ako for here?
Oo.
Nung ano, nung natikman ko yung kuya nung ex ko. <laughs>
<laughs>
Ang seryoso
Eme lang.
Sabi ko na nga ba
ng tanong.
Eme, eme, eme.
eh. Nung na-realize na, shit, parang mas masarap yung hotdog.
Ang sarap kasi.
<laughs>
Oo. At saka kasi kapag werut, walang masyadong komplikasyon, butas-butas lang.
Oh my God!
Oo. Di ba?
Puta, pag kipay kasi, ang pangit, parang alien.
Ah. Tsaka ang daming pahina. <laughs>
Oo.
Ang dami pahina!
Sa, saan ba dito yung pepe mo?
In
Oh my God.
O ano? <laughs>
encyclopedia. Yes.
Nikki, bilang may dala kang ganon, paano mo pagtatanggol?
Oo. <laughs>
<laughs>
Ihatag mo, be.
Wow!
Ang masasabi ko lang, it's very magical kasi doon nagsisimula yung life.
Oo. Wow.
Wow.
Ah.
Magical kasi mukhang engkanto.
<laughs>
<laughs> Kasi kung ang ganda talaga ng pepe nyo, di ba?
Parang nuno, ano?
Bakit hindi nyo yung profile
<laughs>
<laughs> Oh my
picture?
Oo nga.
God!
<laughs> Parang nuno.
<laughs> Alam mo, dapat si Nikki ang ginit na natin.
Diba? Dapat, parang siya yung guest tayo, hindi tayo yung host.
Oo, oh, kumalma tayo,
Naiiyak ako.
Oo, kalma.
Salome.
Okay lang para di kayo masyado mag-work. Go lang.
Wow!
<laughs> Pinagtrabaho. Ang kapal ng
<laughs>
Correct.
mukha.
Ay.
Grabe.
O, ito. Mag-warm up muna tayo.
Oo.
Hindi pa pala naka-warm up yun.
Hindi pa pala warm up yun.
Ay, hindi pa pala yun.
Oo. Magi-game tayo dahil ano,
Okay.
Ay, may mga game din sila, Mare.
Ay, eto na
May game din tayo.
Baka may
naman.
yes.
palosebo dito, hindi ko kaya.
May gantihan.
Ito na ang panahon para gumanti.
Wow!
<laughs>
Gantihan time. So dahil ano, kasi first time lang namin sila nakatrabaho and like face to face.
Ah. Oo. Mm.
Pero
Mm-hmm.
Hmm.
nakikita na namin sila sa, nakikinig sa, nakibanda.
Lalo kami.
<laughs>
Oo.
Lagi namin kayo nakikita.
Lagi, araw-araw, di ba?
Oo.
Parang hindi magandang pakitain yun.
Correct.
Oo nga eh.
<laughs> Yung araw-araw namin kayo nakikita.
<laughs> Pinupuyat nyo kami. Oo nga.
Parang masama yung ano, masama pa
Di ba?
Ang gwapo
<laughs>
loob.
talaga talaga pero sa personal nitong si Vrix.
May,
Hindi
At
oy!
yan
saka
Ay, hindi ako
si
ni
si
Briggs!
Quindora.
Briggs!
Ay, hindi pala sila yun. Sorry. Sorry po.
<laughs>
Sorry. Hindi pala ito yung Team Bardagulan.
Ay, okay, okay.
Sorry po.
Usap tayo mamaya, Yoba ba?
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Hindi yan si Yobab!
Ay, ay, hindi ako yun.
Akala ko si Yoba.
Akala ko nga siya si Cholo.
Hindi ako yun.
<laughs>
Tumigil ka, Aling Mirna.
Oy, ang dami na.
<laughs>
Putang ina. <laughs>
Si Jenny yan.
Ay, si Jenny,
Ayo.
Kayo Chinita
oo.
Ako wala, wala ako ano gusto dito.
Princess eh.
Tissue. Tissue lang, benta ko tissue. <laughs>
Kausapin natin si Fhukerat.
Oo.
Hindi ako...
Wow!
Eh, may nag-send ng ano, cowboy hat.
Oo.
<laughs> Oh my God, kamukha ni Kendra. <laughs> Kausapin mo si Self.
Ha? Wala akong pakialam.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Tama, diba? Eto na.
Oh my God.
Kamukha nga.
Nakakaloka ito.
Ayun yung game natin, assumption game.
Oo.
So ganito, meron tayo dito mga creamer, guys.
Ay.
So walang brand, like coffee creamer talaga
Ay, taray.
Coffee creamer. Teka lang, linawin lang natin.
siya.
Parang libre pa to dun sa pinagkapehan nyo kanina.
<laughs> Linawin muna natin sa ating mga kasama ngayon.
<laughs> Oo.
Wala naman pong uh, maintenance dito na ano.
Wala.
Akala nyo lang may nag-i-insulin dito.
<laughs> Wala naman.
<laughs> Hindi, pero okay ako dyan.
Ah, okay, okay.
Okay, okay, malinaw.
Mm-mm.
Paano ba gagawin, Nix?
So yun, yung game natin is assumption game. Da, mag, magbibigay kayo ng assumption nyo sa amin. Kung halimbawa tama yung assumption nyo, sige, mahirap ako, may, mahina ako mag-explain eh. For example na lang, um, assumption ko kay Kevin nung first time kitang makilala, ay malibaliktad pala. Paano nga ba yun? Naguluhan ako.
Sorry po, boba talaga yan. <laughs> Pasensya na kayo. <laughs>
Ay, eto, totoo na.
Ang ating Bingo Plus, Miss Pinasaya! Miss Enjoy! Sa dami ng games!
Miss Pinoy! Dahil ang kinalakihan nating Pinoy Games, narito na!
Miss Maswerte! More games kaya more chances of winning!
Download the Bingo Plus app or play through our website at bingo plus dot com.
Natandaan ko na, natandaan ko na.
Ah, sige, sige.
Oo, okay, okay, okay.
Parang sa Game of Thrones kasi to
Tangina.
Oo.
eh.
Grabe yung kaibigan mo, B.
Pangit ito ka-co-host, no? <laughs>
Lait, lait na lait.
Binabagsak.
Lipat ka na sa baklita, sa likod.
Bun, bun, buti na lang, no?
Oo, sama na lang kami.
Grabe.
Uy, huwag mo ko iwan.
Nag, nagtabi pa kayo.
<laughs>
Parang inspired by Game of Thrones to na game eh. So halimbawa, feeling ko, Kevin, yung assumption mo sa akin nung first time mo ako makita, masama ugali ko.
Ay, taray.
Kung tama ako, hindi. <laughs>
Ay, hindi pala. Hindi pala confirm.
Hindi pa confirm.
Akala ko oo.
Hindi.
Akala ko totoo eh.
Hindi.
Oo.
Baka, baka akala niya misa. <laughs> May sakristan na, opo, siya po. Siya nawa.
Hindi siya sa Kristan, pari siya.
Ay.
Hindi siya, hindi siya ano, obispo.
Oh.
Obispo!
Ah. Ah,
Hindi.
Hindi ako tumawa.
ganun ba?
Uy.
Siya yun.
Sabi ko na nga ba eh.
Siya yun, siya yun.
Ito talaga eh.
Teka lang, hindi na natin nagigets yung game.
Pagkaganyan. Dahil Pagkaganyanin.
Ano nga talaga yung game?
Oo nga.
Ayun na nga. So mag...
Kasi pag Game of Thrones, Game of Thrones, sakla lang yung alam namin. <laughs>
Parang assumption lang to para mas magkakakilanlan pa tayo. Sige.
Ah,
Oo.
So kung tama yung assumption, yung sinabi ko, kakain si Kevin ng creamer.
okay. Mm-mm. Oo.
Kung mali ako, ako yung kakain ng creamer. So parang ganun.
Oh.
Paano kung pinili mo magsinungaling?
Oo nga.
Si Lord na bala. Jesus pa
Si Lord na.
Tama.
naman pangalan mo pag nagsinungaling ka.
Tama.
Kunin, kunin ko na ba to?
Nandito ah. Oo, tama. Pasundo mo agad.
Kunin ko to.
Magsisinungaling ka, eh. Andyan si Jesus.
Hindi nga, kaya nga ang bait ko dito eh.
Oo.
Kaya nga.
Oo.
Kaya pala ganun, magkasama kayo.
Oo.
Bakit?
Kasi si Jesus, siya kayong kalaban ni
<laughs>
Hoy!
Jesus.
Dito ka naman!
Hudas? Ano, Hudas?
Hoy!
Ganon? <laughs>
<laughs> Grabe ka.
May, may, may demonic
Bagay nga sila eh.
Disipulo ko.
citation.
Bakit sila bagay, Kevin?
Huy. Uy, bakit? Ang Hudas may disipulo. <laughs>
<laughs> Ako pala yun.
May, ano, Vice Judas.
Sorry.
Hindi na po kami magigame.
Diba?
Hudyo pa lang ako, Hudyo.
<laughs> Ah, sige, game,
Wala lang game. Okay.
Oo.
game, game.
Hirap.
Oo.
Ah, simul-
Ituloy na lang natin to sa TikTok Live.
<laughs> Tama.
Nagbardagulan na lang.
<laughs>
ah, sige, unahan ka na.
Sample.
Oo.
Oh, tayo muna ang dalawa, Nikki.
Mm.
Ah, sige, sige, sige.
So, kakain na kayo?
Kung
Hindi pa.
Oo.
sino, oh, hindi, ano lang, game lang.
Eh?
Para lang matry nyo.
Ah. Tandaan nyo, ah, nandito si Jesus.
Mm-mm.
May sinungaling.
Kunin ko kayo.
Wag.
<laughs>
Okay lang kung sa'yo sigurado pupunta. <laughs>
Matatapos ang karera niyo.
Simba ko, Lord.
Oh, knock on wood, knock on wood, knock on wood.
Ha?
O sige, Nikki. Ang assumption ko sa'yo, malandi ka. Tama ba ako doon?
Biubusin mo yan.
Hindi ba?
<laughs> Ba't ko ubusin?
Ay, hindi ba?
Kainin mo, Bi.
Uy, hindi.
Hindi, hindi. Oh. Hindi ako mali.
O, ikaw kakain.
Ako ang kakain.
Oo.
Okay. Ibig sabihin kung hindi yun yung...
Ah.
Ano, bakit ba hindi?
Kaya sila mag-friend.
Oo.
Hirap sila magpaliwanag.
Oh. <laughs> Parehas lang hindi sila magkaintindihan.
<laughs>
Hindi yung parang feeling mo, feeling ko. Parang ganun eh. Parang, Kevin, feeling ko.
Ang
Ang simple nung laro.
Oo.
assumption mo sa akin...
Oo.
Magto twenty minutes na sila nagpapaliwanag.
Tapos, oo. Hindi pa rin sila nagkakasundo.
Fi- Guys,
Gawa kaya kayong G C minsan.
Eh, totoo ba?
tong podcast na to, mechanics lang to.
<laughs>
<laughs> Sa part two yung kwentuhan natin.
Pod- podcast nyo ba talaga to?
<laughs>
<laughs>
Ah, hirap.
Diba?
Nikki, hindi siya kasi
<laughs> Oo.
Sisimulan ko na lang.
nakaisip nito eh. O,
Sisimulan ko na lang. Sige,
Oo.
simulan mo.
sige.
Oo.
Mama Cors, as feeling ko, nung first time akong pumasok dito sa room, feeling ko, feeling mo masama ugali ko.
Hindi.
Shucks, ako yung kakain.
Mukha siyang mabait. Sabi ko lang, naitapon yung basura, pakisabi mo. <laughs> Hindi, joke lang, joke, joke lang, joke lang, joke
<laughs> Nagwig ako eh.
Sabihin mo, sabihin mo yung mga estudyante umuwi na.
lang. <laughs> Hindi siya magsusundo ng anak.
<laughs> Ay, hindi pala. Akala ko kasi mga anak mo susunduin.
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Nung pa- kaya
Hindi. Oo.
Di ba?
pala dumating ka, nagubad ka sa sapatos, kala mo magmamanicure. <laughs>
<laughs> Nagpapa-foods pa.
O, kakainin ko na. O, isip, o, next naman, habang kinakain ko siya, kayo naman.
Oo, kakainin mo.
Oo.
With wrapper ba? O, yung
Oo.
<laughs> Hindi
sa loob.
Dapat, oo.
kasama yung rapper.
<laughs> Ay,
Dapat buo.
Hindi nakakain yun.
ay, hindi, hindi, hindi.
<laughs> Naiiyak ako.
Oh, diba?
Okay, deserve mo yan, Nikki.
Oy. Uh.
Kay Kapitana Sisa tayo.
Oo.
Ah, Kapitana, feeling ko...
Hindi.
<laughs> Wala pa!
<laughs> Oh, wala pa ba?
Wala pa! <laughs>
Wala, wala.
<laughs> Wow.
Feel, feeling ko, nung na-meet mo ko, ah, feeling ko ang feeling mo sa akin, suplado ako.
Hindi, gwapong-gwapo ako sa'yo eh. Dapat yun ang sinabi mo.
O, kainin mo na siya.
Eh,
Kainin niyo.
Nagugutom pa
<laughs> Hindi.
Sige nga po. <laughs>
ay, ay, siya ba yung kakainin ko?
Hindi. Ay, hindi. Ah, sorry. So, sorry.
Ay, yung creamer, akala ko siya.
Sabi, sabi ni Jesus, kainin mo na.
Oo, sabi mo, sumusunod, sumusunod lang ako sa utos.
<laughs>
<laughs>
So ako yung mali. So
Oo.
Oo.
this time naman, kayong dalawa naman sa isa't isa.
Kayong dalawa. Yung first time yung mag-encounter yung isa't isa.
Yeah.
Pang-inang buhay ito.
Yeah. Diba?
<laughs>
<laughs>
Nakakaloka.
Ilang years na kayo magkatrabaho together?
Two years.
Ano, magti three years.
Three
Magti three years.
Magtitris.
years.
Ano mga pinagsisihan nyo sa isa't isa? <laughs> Joke lang.
Ah, uh, na, meron ba?
May mga may mga hindi namin pinagkakasunduan pero oh yeah,
Mm.
Mm-mm.
okay.
Nagkapitikan na kayo?
Ha?
Hindi kasi, an, nagkatikiman?
Pitikan!
Napitikan.
Ah, akala ko.
Kadiri, bakit?
Pitikan! <laughs> Tiki
Nagkatikiman?
Mars!
malaga.
Oo.
<laughs>
No!
Up.
Grabe, iba talaga yung dinig ko, diba? May mali siya pa din. <laughs>
Nagkainitan kami, mga ganon. Hindi, hindi yung ganon.
Oo.
Kapag may problema kami, ano,
Agaran, harapan.
Sisa, alika nga, mag-usap tayo.
After ng program.
Ah, ganun.
Uupuan namin, pag-uusapan.
Ganon. Tapos lahat ng ayaw namin, sasabihin lang namin.
Mm-mm.
Tapos, okay na to ha, okay na.
Oh, tara na.
Solve. O bukas okay na tayo.
Wow, very mature, 'di ba?
Ganon lang.
Oo.
Very demure.
Kita niyo yung edad, 'di ba?
Diba?
Oo.
Baka sampalin kita.
<laughs> Hoy, hindi!
<laughs> Nagigigil ako.
Guest tayo dito.
Show namin, show namin.
Oo, okay, okay. Ah, okay, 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 okay.
Show nila to. Oh,
Sige.
Oy, Kevin, kainin mo.
hirap. <laughs>
<laughs>
Teka lang, si Kevin di kinakain yung creamer.
Oo. Di-
Kainin mo
Hoy,
oo nga.
muna.
Hindi mo kinain.
kinain ko yung creamer ko.
Mamili ka.
Nandadaya.
Kakainin mo ba yan o kakainin ka ni Sisa?
Kakainin mo meron.
<laughs>
Ayoko kumain, magpapakain na lang.
Ah! Dali,
Loves na loves sa Linamnam.
For maximum performance. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
dali, dali. Dali. Sanay akong, sanay akong.
Bilis. Kainin mo kagad, kainin mo kagad yung tumbong.
<laughs>
Ay, hindi ah. Kaya ko sipsipin.
<laughs> Sabi ni Jesus.
Oo. Jesus. Kaya. <laughs> Bakit ba yung tumbong? Kaya ko naman sipsipin yung kanang betlog. <laughs>
Hoy. Hoy, alam mo, walang matitira sa podcast na to, intro lang.
Yung kanan, puro blip ng blip. <laughs> Ay, nakakaloka.
Nakakadiri na itong podcast na to.
Oo. Grabe.
Kinain mo, Kevs? Sar ang nga kinain niya.
Ay, gusto niya ng mga creamy, Mari.
Oh, ito yung gatas pa. Oh.
<laughs>
Dali.
Sa bagay, lalabas na dyan powder na.
Pulbo.
Para, para hindi ka
<laughs>
Kasi, matanda na.
mabilaukan.
Hoy!
<laughs> Hindi mo na lang dito sinipsip.
Ah!
Diyan mo pa binuksan. <laughs>
Powder na daw lalabas.
Ayoko po, hindi po ako kumakain na expired.
Oh. <laughs> Pwede pa ito, may six months pa. Bakit?
<laughs> My best before.
Diba? Dumaan to sa D F A.
<laughs> F D A approved.
Sila lang nagpa-podcast ulit.
<laughs>
Okay naman. Ayun, nagpa-counseling na ako.
Huy!
Ay,
Hoy, ano to?
Ay,
Pero nagpunta kami talaga dito, Sir
talaga?
oh.
Rafi, kasi po...
So,
Hindi ako si Rafi.
<laughs> Ay, hindi, hindi ba, hindi. Ah,
Ayan, as, yung assumption niya. Mauna ka Mama Course kay Mama, Kap, Mama Sisa.
ah, ano, feeling ko, pag nakikita mo ko, nauumay ka. Putang ina mo, kang iyes, ha.
oo.
Oo daw. Oo daw.
Oh.
Oo, kain.
Shot.
Kain.
Shit!
Ay, ganun ba yun?
Ba't ka nauumay?
Oo.
Bakit?
Ah, pag oh.
Ah, talaga ba?
An <laughs> ang laki. <laughs>
<laughs> Hoy! Oy, hindi ka ba matatawa?
Hindi ah.
Friend mo si Yobab.
Hindi.
Ay, oo nga. Oo.
Matatawa ka kasi ito share ko lang habang kakainin niya yan. Kasi, di ba, mahilig kasi siya maganda-gandahan ng peg. So, meron kaming pinuntahang event.
Ayan, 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 ayan.
Meron kaming pinuntahan na isang event. Tapos, din sa parking. Eh, naipit yung sasakyan kasi niya. Di meron siyang tinawag na, kuya, kuya, may tinawag siyang ganyan. Sabi niya, kuya, kuya, pakitawag nga yung may ano nung sasakyan kasi lalabas yung Disney Princess.
Yun ang sabi niya kay kuya.
<laughs> Disney Princess. Okay, okay.
Etong si kuya, lumakad, pumasok ng bahay. Pagpasok ng bahay, sumag- sumigaw si kuya.
Oh.
Ay, yung sasakyan daw dito, lalabas yung Disneyland. <laughs>
<laughs>
Grab.
Tanong mo kung nasa na si Kuya.
Nasa na?
Nilunok ko siya.
<laughs>
Uy, wag naman kayong Disneyland.
Tawa kami ng tawa. Sabi ko, ay.
Tumigil ka, babae ka.
<laughs> Sabi ko, Disney princess ka pa, ah. O, edi tinaw. Tama naman, yung Disneyland.
Sana tinanong.
Salome, tama na!
Actually, hindi naman siya
<laughs> Ano
Oo.
Disneyland.
siya?
Ano?
Fiona.
Ha? Hoy, Fiona daw.
Oo.
Grabe ka, Nikki.
Ay, ah.
Minsan nanakit
Hala, akala ko na...
Tignan mo,
si
Talaga ba?
oh.
Jesus.
Ba, oh, sa totoo.
<laughs> I love you, Mama Card.
Hindi si Barney yan.
Uy, green!
Oh, bakit? Japan. Matcha. Oh.
Ay.
Special edition.
<laughs> Matcha.
Matcha na Barney.
<laughs>
Ina mo.
Bunot siya
Matcha
Bunot ka
today.
Barney.
ngayon. Grabe kayo.
Oo, bunot na bunot niya ako eh, no?
Ay, talaga. Oo, peg. So
Hmm, tara na, Nikki.
Halika na.
parang kami, parang kami tatlo yung host, ikaw na yung guest.
<laughs>
<laughs>
Ayop ka.
Ah.
Ang sarap ng creamer, ha?
Oh, in
Kunwari
Oh,
fairness.
mapait.
ikaw naman sa kanya.
Oh, ito pa kaya.
Kunwari mapait.
Oh, ito pa kainin mo.
Ang pait ng creamer.
O, mama ko, mama, mama
Hindi! Ikaw na.
Oh.
Sisa.
Ikaw na yung mag-aano, tatanong.
Ikaw naman.
Oo.
Mm-hmm.
Feeling ko, oo.
Yes!
<laughs> Wala pa!
Wala pa.
Yes!
Wala pa!
Oo.
Ah, ano? Ano ba yon?
Feeling ko, gusto mo akong hadahin.
Tang ina mo.
<gasps> Oh, ano first time mo siya ma-meet?
O ano?
Ha?
Oo.
No.
Oo.
We.
Teka lang.
Di.
Linawin natin sa ating anak ng KeCki. Ano yung hadahin?
Chupain, gano'n.
<laughs>
Baboy!
Wow! Sa kanya galing!
Wow!
Ay! <laughs>
Oh, yo, Bob, sing with me.
Oh. Oh.
Wah!
Hello! Hi, Bob.
Sisigaw ka muna ng Happy Fiesta.
Happy Fiesta!
Ay, da.
Ang taray,
Oh,
Ang
Mariah.
kainin mo
galing!
Okay ka?
yan. Oo.
Hirap.
Oo.
Sa totoo, gusto mo siyang hadahin?
Diba? Hindi nga. Hindi. Hindi. No, nag-no siya.
Ano?
Oh. <laughs> Hindi nakikinig kasi tawa ng tawa eh.
Ayan na.
Oh, tanggap ko. May itsura lang.
Diba?
<laughs> Kapal ng mukha.
Ah, ganun pala. Kanina, diba? Yung nag-guest sa atin, ang, ang KeCki, diba? Sinabi natin si, si Nikki, maganda lang, kaya lang bungol. O, eto naman, gwapo, bungol na.
Okay na ako basta may gwapo.
Masama pa ugali.
<laughs> Ay, ay, grabe naman.
<laughs>
<laughs>
Masaya po kami basta may maganda tsaka gwapo.
Ah, okay.
Oo, happy na tayo dun.
Happy na yun. Rurok na yun ang tagumpay.
Pwede naman yun. Tama, tama. Alis, alam mo yun. Take noted.
So, ayan na. Nakapaglaro na tayo.
Kailan ba expiration nito? Baka
<laughs> Parang
Actually, kanina lang.
may aftertaste na.
kahapon. Uy, twenty twenty-four pa, May.
<laughs> Matagal pa.
May twenty twenty-four, pwede pa na.
Lasang feminine wash.
Sabi, May twenty twenty-four na August na, Nikki. <laughs>
<laughs> May twenty twenty-four.
Bubula na lang.
Oo nga, August na tayo. <laughs>
Meron pa naman best before eh.
At nakakaloka nito, wala man lang kayong patubig, ha?
Mamamatay na siya. Eto, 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 eto.
Sorry.
Ayan.
Sorry, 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 sorry.
Oh, eto na. Yan, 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 yan.
At lahat binigay niyo sa akin.
Oh.
Ano, ano akala niyo sa akin, sea lion?
Ano palagay nyo? Hindi, drama. <laughs> Pasasalin yung ano, tubig. Diba?
Dog show, ha?
Oo. Oh, uminom ka na.
Oh, sige na kayong dalawa na, bilis.
Oo.
Nakita ka na ba ng sea lion before?
<laughs> Oo, pag nakahubot-hubad ako.
<laughs>
<laughs> Pero crossbreed pa rin.
Pag nakikita niya yung sarili niya.
Crossbreed. Baboy pa rin.
<laughs>
Ayan. Si Mama Sisa naman to ask Kevin.
Grabe naman.
Oo.
Ah, sige, go.
Ah, hindi pa tapos yung game?
Di pa.
Ay.
Akala ko question na.
Di pa.
Sige po, o kayo po.
Oo. Pagpasok ko kanina,
Eh, kami pa pumasok.
Saan po? Saan kayo pumasok?
Nandun ho kayo sa loob.
hindi kasi ako ngayon nagtatanong kasi syempre pumasok na kayo. Tama nga, kayo yung pumasok.
Lagot ka, Kevin.
Oo. Pagpasok mo kanina, sabi ko nga, tipong feeling ko, gwapo mo.
Oh, di ba?
Mali po kayo ng game.
O, eh, Giselle, at least inamin mo, ha?
Sabi mo kanina may itsura ka.
Oo, sabi mo may tsura ka, sinungaling. <laughs>
<laughs> Hindi, mali po ng game. Dapat yung,
Oo.
O, kainin mo na yung bakla.
yung feeling mo na tingin ko sa'yo, yun yung laro.
Ay, hindi ba yun yung laro?
Yung feeling mo na iniisip ko sa'yo.
Alam, bobo din.
So, so nagagwapuhan ako sa'yo.
Tay!
<laughs> Ganun.
Online poker casino, the first one in the Philippines. Bingo Plus my poker online, have fun anytime. six hundred twenty peso bonus credits just for signing up. PAGCOR license, kaya okay, just one peso to play. Tara mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Online poker casino, ang saya-saya dito. Mag-poker na sa Bingo Plus.
Game responsibly.
Tay!
Tatlo na sila.
Wait,
Oo.
Ano tay?
yung gamot muna, yung gamot.
Ano tay daw o tay oh?
Tatay. Kaya nga host kami tatlo eh.
Ah!
Oo, ano?
Hala, guess ako.
<laughs> Oo.
Kekis with Dulce.
<laughs> Ako ang
Sige, kumanta ka na.
Ayan, kakanta na, kakanta na.
labo.
<laughs>
Di ba, pa, di ba, di ba showtime ka?
Yes.
Di ba?
Oh, bakit?
<laughs>
Ba't parang nai-stroke?
Hindi, ninanakaw yung jeep.
Dahil <laughs> yung sirang jeep na pilit kinukuha. <laughs> O
Ah.
Eh.
ano?
Ah.
Kaya nyo pa ba?
Puro kayo tawa.
Puro kayo ano ah.
Mag okay lang yung tawa twenty minutes.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ayan, y- yung
Panalo.
Oo.
tanong mo, yung assumption mo kay Kevin.
Oh.
Oo. Assumption ko nga sa kanya.
<laughs> Hindi nga niya alam yung assumption.
Assumption. Assumption mo na iniisip ko sa'yo.
Eskwelahan ba yun?
Anong tingin mong tingin ko ugali mo?
Hirap ipaliwanag.
Ah.
Yung feeling mo iniisip ni Kevin.
Ayun. Tungkol sa'yo. Yung iniisip ko tungkol sa'yo.
Mm.
Makakarating po ba tayo dito, Tatang?
Parang, hindi.
<laughs>
Ini, iniisip ko sa, iniisip ko, <laughs> kung pinagnanasaan mo kanina.
Kanina.
Oh my God! Umamin ka na, Kevin.
Hmm.
Ano, ano, ano?
Kung tama yon, si Kevin yung kakain.
Oo.
Sa ano?
Oh, yun.
Sa titi ni Sisa.
Bakit?
Ay!
Ano? Diba?
Pin!
Oo.
<laughs> Basilio! Mali po, hindi po talaga.
Si...
Sinungaling ka.
Hala, hala!
<laughs>
Ang sarap ko.
G G S S!
<laughs>
Hala, G G S S ang puta.
Sinungaling.
Sinungaling ka.
Confident!
Sinungaling ka, Kevin. Ngayon ko lang napatunayan na di mo ako pinagnasaan.
Oh.
Hala, B!
Wala.
Hindi po kasi, ay, ay.
Hala!
<laughs>
Ay, podcast pala.
Ay,
Podcast mo
Pala.
podcast!
ito.
Ay, akala ko dear kasi.
Oo.
Diba? Sige na nga, ako na ngayong
Nalala mo nakatatawa.
Hindi ito ano.
kakain.
Oo, oh, kakain, kakain.
Yes.
Ah, hindi dyan!
Ikaw magbud... Ay! Uy!
Yung
Uy!
Hindi, hindi.
Uy!
creamer, ayan.
Uy! Uy!
Ay, akala ko ito na rin yung inilabas.
And <laughs> cream.
<laughs>
Kadiri sa dulo, ano?
Oo nga eh. Hindi siya child.
Ah!
<laughs>
Uy, hindi mo, hindi mo gaganyanin si Dulce.
Oo.
Ginagalang siya, ano.
<laughs> Oh, sige, kain na Sir Louie Ocampo.
<laughs> Ah. Hindi yan si Sir Louie.
<laughs> Sorry, sorry.
Ah! Lumayo ka po. Katabi si Dulce.
<laughs>
Huwag ka nakikitawa, Jaya.
<laughs> Bakit?
Si Eric Santos eh, no? Ang lakas ng loob.
Tawag ng tanghalan, Judge.
Mga hurado talaga ka. Bilangan mo na, bilangan mo.
Ay. Bilisan mo na.
Ay, ito. Habang kumakain, bilis oh.
Ayan.
Oh.
Oh, bi- oh, bili. Mik-mik. <laughs>
<laughs> Oo, dapat may ano, ma- matikman.
Hindi mo pa nakakain.
Oo nga.
Wala.
Tapos sisipol pagkatapos.
Oo, no?
<laughs> Ay, meron.
Ay! Mm.
Hello!
Kamusta?
<laughs>
<laughs> Eee.
<laughs>
Ang sarap pala, no?
Ay.
Eee.
Yes.
Ang sarap pag buo-buo yung gatas.
Putang ina.
Oh, Mama Cors, ikaw naman sa akin.
Masagwa na pala pag may edad na nagagatas.
Hoy, Barney. <laughs>
Eh. Shh, wag. Louie. Louie. Louie.
Eric, tumigil ka.
Sorry po, sorry po.
Ah, ayan, Mama Cors, ikaw naman, ano yung assumption?
Wag mo ko minamama-mama.
Mama
<laughs> Ano
Sorry.
mo.
yan, ano yan, ano yan?
Ikaw naman, yung tingin mo, tin- iniisip ko nung nakita kita.
<laughs> Ang sarap nitong creamer, ah. Saan nyo kinuha?
Dito lang din.
Sa inyo din yun, yung in-order
Sa office lang.
Ah, dito din.
nyo.
Sabi ko na nga ba eh.
Gagi. Malikot yung kamay.
Malikot kamay namin dito.
Hindi, okay lang yan. Para sa inyo talaga yun.
Hindi okay maging malikot ang kamay.
Ay, hindi pala okay.
<laughs>
Uy, baka i-bash niyo ako, ha? Magaling na ako.
Oo.
<laughs>
Ay, na, bakit may ano ka ba, babe?
Kahit maulan, you can join the fun. Online poker casino, the first one in the Philippines.
six hundred twenty peso credit.
Just for signing up, oh yeah!
Tara mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Online poker casino, maulan man sa
Tara mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Tara mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Game responsibly.
Uy, hindi.
Ah.
May history ba?
<laughs> Ito naman, ito naman si Jaya Patola.
<laughs>
<laughs> Kung kailan nag-Amerika, saka naging patola.
Huy! <laughs>
<laughs>
Oh, balik sa game, balik sa game.
Ayan.
Happy, happy, ah, Kevin.
Feeling ko kanina nung pumasok ka at una mo, ang ingay, putang ina.
Dumidikit kasi yung ano.
Nagpa-podcast yung ta, ang iingay.
Sandali kasi tingnan mo nga, paano mo to kinain?
Okay lang kahit di namin inubos.
Kaya wala pasensyahin.
Iba talaga.
Hindi namin inubos.
Eh, masarap.
Sarap na.
Kailangan mo talaga magpasyensyan bago magka-demensya.
Oo.
<laughs> Putang ina.
Wow, happy, happy.
<laughs> Wala na talagang ma-upload dito sa Spotify,
<laughs>
Wala na.
puro blip na.
Wala na.
<laughs> Feeling ko kan... Huwag mo na ma...
Tangina, bilisan mo na, Barney.
Louie!
Hindi ka pala Barney.
Eh.
Ano siya?
Barley kasi naka-green. <laughs>
<laughs> Herbal.
Santi?
Herbal na.
Hello.
Bakit?
Oo.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Wala na sinabi. And oh. Ayun, feeling ko kanina nakita mo ako, feeling ko na mamalditahan ka sa akin.
Totoo.
Ay.
Ikaw kakain.
Talaga.
Hoy, ikaw kakain. Ah,
Hindi,
Putang ina.
totoo ba?
totoo eh kasi.
Ay, wala na naman to.
Ay, totoo. Akala ko talaga kanina.
Talaga? Bakit? Paano mo nasabi maldita ako?
Hindi mo naman yung buhok mo, di ba? Mukhang nag-half day na.
Ay, hindi.
Iba yung, iba yung maldita sa bruha.
Hoy, at least may buhok.
Sorry. Sorry. Oo.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Huwag ka makatawa.
<laughs> Siya na ang nagsabi noon na wala kang buhok.
Mm. Kaya nga, di ba? Akala mo naman, akala mo pantay yung panga, <laughs> di ba?
<laughs> Hoy, hoy.
May ginagawa pala.
Ay, iba yun. Iba siya yun.
Hoy, wala siyang sakit.
Oo, oo, oo.
Oo, iba, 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 iba.
Talaga, bakit mo nasabing ano? At bakit ako nagtatanong? <laughs> Paano mo nasabing ma- maldita
Okay lang naman.
Explain mo yan, Nikki.
ako?
Actually, sa, hindi naman sa maldita. Parang eh, intimidating kayong dalawa. For, mm, intimidating.
Oo, actually pareho kayo.
Yun yung uh, iniisip ko nung pagpasok namin. Oh, naka-intimidate sila.
Kasi ingay namin.
Wala nga akong buhok, ma-intimidate ka. Ikaw nga itong tignan mo, oh, ang haba. Straight pa.
<laughs>
Ito ring isa.
Kaya nga, eh, buti ikaw, ang ganda ng, ang ganda ng balat mo, eh, ako puro backne.
Nakakalo. Oo, ganda ng balat mo.
<laughs>
Pero
Salamat
Di ba?
alam mo yun, yung buhok mo naman dry.
po. <laughs>
Ito naman, okay na, mahaba. Na, intimidate, ah.
Pasensya na kayo, masungit ang mama.
Ultimo nga. Pati nga, pati nga yung kilay ko, palagas na, oh.
Oh, oh.
Ano?
Hindi siguro, grabe lang ang respeto rin namin sa mga batikan na talaga eh.
<laughs> Diba? Mano, yan. Kaawaan ka ng Diyos.
Yeah.
Oh, yung ano, papasko.
Kaawaan ka ni Jesus.
<laughs>
Ay, no! Hoy, baka mabash tayo. I-blip niya na.
Oh.
Ka- edit out, edit out.
Isayaw na yan. <laughs>
So, kakainin ko.
<laughs>
Yes.
Dami niyo man pinapakain.
May time ba na na-offend ka na?
Saan?
Like in general, sa, alam mo, pag, pag nagbabardagulan kayo ni Mama Sisi.